Basahin po natin sa Juan chapter 9 to 20 ang mabuting balita. At sa pagdaraan niya ay nakita niya ang isang lalaking bulag mula sa kanyang kapanganakan. At itinanong sa kanya ang kanyang mga alagad na nangagsasabi, "Rabi, sino ang nagkasala, ang taong ito o ang kanyang mga magulang, upang siya ay ipanganak na bulag?" Sumagot si Jesus, "Hindi dahil sa ang taong ito ay nagkasala, ni ang kanyang mga magulang man, kundi upang mahayag sa kanya ang mga gawa ng Diyos. Kinakailangan nating gawin ang mga gawa niyaong nagsugo sa akin samantalang araw. Dumarating ang gabi na walang taong makagagawa, samantala ako'y nasa sanglibutan. Ako ang ilaw ng sanglibutan." Nang masabi niya ang ganito, siya'y lumura sa lupa at pinapagputik ang lura at pinahiran ang mga mata niya ng putik. At sinabi sa kanya, "Humayo ka, maghugas ka sa tangki ng Silo, na kung liliwanagin ay sinugo." Siya nga humayo at naghugas at nagbalik na nakakakita. Ang mga kapitbahay nga at ang nakakakita sa kanya ng una na siya ay pulubi ay nangagsabi, "Hindi baga ito ang nauupo at nagpapalimos?" Sinabi ng mga iba, "Siya nga." Sinabi ng mga iba, "Hindi, kundi nakakamukha niya." Sinabi niya, "Ako nga." Sa kanya nga kanilang sinabi, "Paano nga ang pagkadilat ng iyong mga mata?" Sumagot siya, "Ang lalaking tinatawag na Jesus ay gumawa ng putik at pinahiran ng aking mga mata at sinabi sa akin, 'Humayo ka sa Silo at maghugas ka.' Kaya't ako'y humayo at naghugas at ako'y tumanggap ng paningin." At sinabi nila sa kanya, "Saan naroon siya?" Sinabi niya, "Hindi ko nalalaman." Dinala nila sa mga Fariseo siya na nang una'y bulag. Araw nga ng Sabat nang gumawa ng putik si Jesus at padilatin ang kanyang mga mata. Muli ngang tinanong naman siya ng mga Fariseo kung paanong tumanggap siya ng kanyang paningin. At sinabi niya sa kanila, "Nilagyan niya ng putik ang ibabaw ng aking mga mata at naghugas ako at ako'y nakakakita." Ang ilan nga sa mga Fariseo ay nangagsabi, "Ang taong ito'y hindi galing sa Diyos sapagkat hindi nangingilin sa Sabat." Datapwat sinasabi ng mga iba, "Paano bagang makagagawa ng gayong mga tanda ng isang taong makasalanan?" At nagkaroon ng pagkakabahagi sa gitna nila. Muling sinabi nga nila sa bulag, "Ano ang sabi mo tungkol sa kanya na siyang nagpadilat ng iyong mga mata?" At kanyang sinabi, "Siya'y isang propeta."
Hindi nga nagsipaniwala ang mga Hudyo tungkol sa kanya na siya ay naging bulag at tumanggap ng kanyang paningin hanggang sa kanilang tinawag ang mga magulang niyaong tumanggap ng kanyang paningin. At nangagtanong sa kanila na sinasabi, "Ito baga ang inyong anak na sinasabi ninyo ang ipinanganak na bulag? Paano nga nakakakita siya ngayon?" Nagsisagot ang kanyang mga magulang at nagsabi, "Nalalaman namin ito'y aming anak at siya ay ipinanganak ng bulag." Amen.